So what's up, what's up mga kumag, I'm back, ang inyong online judge. Walang iba kundi Judge Jinan. Okay guys, second site muna tayo. At ito, second site, and itong re-review nating battle is one side lang, no? Ito yung Razick versus Hempphil. So Razick rounds only ang nakalagay. So sa mga hindi po nakapanood ng live ng second site na to, nagkaroon ng emergency si Hempphil. Actually, battle na nila. Nasa gitna na si Boss Arik, si Razick nandiyan na rin. Si Hempphil hinahanap pa, no? So di ko alam kung naiinis na ba si Boss Arik. No, syempre hindi pa naman namin alam eh, 'di ba? Actually, yung mga ibang nanonood din dito parang naririnig namin na ang tagal naman, parang nagrereklamo na, ang tagal naman, nasa na yung kalaban, parang gano'n. Sobrang ang tagal talaga, no? Ang tagal talaga. So, ayun. Pero ayun, tinuloy pa rin ng syempre wala naman kaming idea kung anong nangyari, kung bakit ang tagal ni Hempphil. Ang sinasabi lang ni Boss Arik nung time na yan, andyan na si Hemp. Andyan na, andyan na, nasa labas lang, pakitawag na lang. Parang ayun na lang yung sinasabi ni Boss Arik nung time na yan. So hinanap siya ng mga staff, hinanap siya ng mga staff. Tapos ayun, dumating. Basta matagal, hindi ko matansya kung ilang minuto, basta matagal. Tapos ayun, after nung battle, saka lang sinabi ni Boss Arik na nagkaroon nga ng ano, may emergency nga daw. Eto, meron palang description. Basahin ko lang yung description. First time, ngayon ko lang to ano yun, nakita. Ano, tignan natin. Tignan natin, tignan natin. Ito, basahin na nga lang natin. Dahil sa biglaan at personal na trahedyang pinagdaanan ni Hempphil at pamilya niya bago mismo magsimula yung laban, at dahil apektado talaga si Hempphil, pinili namin na out of respect sa buong pamilya niya, wag nang patungan yung problema nila at para hindi nyo na rin husgahan yung pagkukulang sa performance ng MC gawa ng nais-nais na pangyari kung pa man.
Ayun. So, ayun. Meron palang nakalagay dito. So, di ko napansin kanina. Pero ayun, going back sa kinukwento ko. Ayun nga. Hindi nakapag-spit naman si Hempphil dito, pero ano na, freestyle, kung ano-ano yung freestyle, kung ano yung maisip niya sabihin kay Razick, ayun na lang, pero hindi naging ganun ka-epektibo yon. So, ayun. Siguro, ayun na, may disclaimer naman, may description naman si Boss Aric dito. Tapos, ayun, after nung battle, nung in-announce yung panalo, si Hempphil is umalis na talaga agad. Parang nagmamadali talaga, umalis na kaagad. Nagsorry lang siya kay Boss Aric noon. Sabi niya, "Boss, una na ako," ganyan, ganyan. Tapos, nag-break ata noon after nung battle na to. Tapos, after ilang minuto, nung magi-start na ulit yung next na battle, ayun, sinabi ni Boss Aric na ano, nagsabi si Boss Aric na, yun nga, nagkaroon nga ng problema, sana daw, kung alam daw niya na may ganon, sana daw, nireschedule niya yung battle. Yun yung sabi ni Boss Aric nung live. Pero ayun, gusto ko lang din mapanood to kasi actually no judgment na tayo dito kasi puro rounds na to ni Razick eh. Pero gusto ko pa rin nga panoorin, no? Kasama kayo guys. So ayun, panoorin natin to, Razick rounds only. So ayun, Razick versus Hempphil. So game.
Razick, pinili
Tuloy-tuloy na natin to. Tapos pag-react na lang tayo sa mga magugustuhan nating linya ni Razick, no? So game.
niya mauna, si Hempphil, tig 2 minuto dapat to. Para, pahinga natin.
Ingina
Ayun, so, 'di ba? Hempphil tapos Razick na agad.
mo, sayang ticket sa'yo. Dapat nag-lo-lo ka na lang.
<clears throat>
Sayang eh. Ang ina, nakakawalang gana. FlipTop game! Nung laban niya nung 1 minute 3, tinalo niya si Earth J. Aba, nag-ensayo ng maigi. Tinalo mo kagrupo ko, pues katapat mo na yung ulo, halasige. Eh, hawak ko lang naman yung Earth na winasak mo ng pasimple, pues bubuuin ko ulit yung Earth tapos di ko rin lalagyan ng Cavite. Manalangin, humiling, abangan mga bulalakaw bro. Pagbangga mo sa tala, between mahahanap mo. Suntok sa buwan ako yung matalo kung ganyan lang kababaw to. Kung tinalo mo yung Earth, eto na yung araw mo. Pero congrats! Nanalo sa 1 minute 3, pero balikan natin yung 1 minute 2. All 3 rounds ka nag-choke! Babae na nga lang kalaban mo, ikaw pa yung binulaga!
Aubrey? Si Aubrey kalaban niya ng 1 minute 2 eh. Na batch 2 ng Luzon, 'di ba?
Repin ingay likha daw kasi, kaya all 3 rounds, tulala.
Okay.
Ah, saan na ba ako? Tangina, binatibag ka ng babae nung debut mo, si Gago tahimik bigla. Mali ka ng sinalihang grupo, dapat grupo mo, tahimik likha.
<laughs>
Pero after nun, nakabawi naman siya sa... Ako kaya ko, ako kung ako magcho-choke, kayang-kaya ko mag-freestyle nang walang kahirap-hirap. Si Vitrum nga eh, may flip-top sign language, tas ikaw may flip-stop. Tol, battle to. Pwede magsalita.
<laughs>
Tol, battle to, pwede magsalita. Kala niya siguro pag pagbalakubak lang siya, panalo na siya bigla. Kaya pero nanalo na siya ng 1 minute 3. Dahil sa kadayaan. Kasi every round niya, 3 minutes! Paalala ko lang yung event, 1 minute 3, hindi 1 3 minutes. Di pa major event yon, masyado kang excited. Tryouts tapos overtime, masyado kang entitled. Now I'm gonna make him silent. Sinagad patinta ng sign pen. Pero mga bara mo naman walang kabuluhan, puro rhyming lang, which is sa battle rap, basic requirement. Dalawang beses kang nag 1 minute, tang ina 2 minutes na yan. Paano? Choker yung mga kagaya mong motherfucker! Kung papasalihin mo to ng 1 minute buwan-buwan, pasok na to next year sa 1 hours. Kukuha-kuha ka kasi ng MC boss, mga wala namang confidence. Tsaka ka na lang mag-flip top pag meron ng silent conference. Tangina, dalawang beses ka nag 1 minute, tangina, doon pa lang panalo na ako eh. Kaya nga, pinabalik ka ni Arik, pinasabit kahit awit, hinahain, kain sa akin, di ba sa akin, kawe, bad trip, liga, lapit, matik, one hit yang. Pabidang nasa liga na mahina, walang tira, taralika na makita, kapanilang kina, karik, balik, balik at bina, badi, bag ni Razick!
Woohoo! Ah!
Tugmahan lang alas mo, ha? Pussy!
Galing, no? Kada review ko kay Razick, shoutout kay Razick, no? Kada review ko kay Razick, feeling ko ano eh, mas lumalakas siya kada battle, 'di ba? Ano lang, yung mga ano yung mga sumunod lang na battle kasi ang huling review ko kay Razick, yung laban niya kay Stucky. Eh ano na yun, halos 20, di ko alam kung 2023 ba yun or 2022, 'di ba? Ito lang no mga past na reviews ko lang kay Razick, yung laban niya sa yung netong ano lang mga latest na battles niya. Ayun, tulad nito, 'di ba? Hindi naman ganito, hindi actually ganito na talaga yung style ni Razick, pero parang nagkakaroon pa ng innovation eh, no? Nagkakaroon pa ng iba't ibang multis, extended multis, basta yung rhyme schemes ni Razick, ano, sa akin lang naman, no, nag-i-improve eh. So magandang example yon para kay Razick kasi andito na siya, flip top na. So congrats Razick. So we're looking forward sa mga next na battle mo, Motus man yan, FRBL man yan, Pulo man yan. Syempre dito no. Insane kung battle ka pa sa Insane, pero ayun.
Keep on improving lang, Razick. So, props.
Tira, taralika na makita ka panilang kina, karit, balik, balik at bina, badi, bag ni Razick! Tugmahan lang alas mo! Ha? Pusi ang humamon, lugi pag humabol, buti pang humayo, baka matugis at yumao, malamang gulpi sa tugmao.
Di ba?
Malamang, malamang palaban talagang ganyan, mabuli at bulabog. Babalaba ka lang balat at tsaka paluin ang mukha mo pagka leg kick. Sure kill pag umabot ito head hit. Boom, biglang sumabog siya daw left field. Buti pang umayos ganyan technique sa and basic at tong Hempphil. Lugi sa tulato, new breed patuhalo, sure kill sa Dorao, ganyan technique, bine-basic at tong Hempphil, multi ang tumapos.
Tangina. Grabe, no? Niratrat. Niratrat ni Razick yun. Eto ah, sa akin lang ah, sa akin lang. Yung boses ni Razick may pagka ano eh. May pag halo-halo eh. Yung boses lang ah, yung boses lang kung paano siya mag-deliver. May naririnig ko sa kanya si Batas kasi nakita niyo naman, 'di ba? Kung fan kayo ni Batas, no? Makikita niyo yung mga extended rhyme schemes din ni Batas, yung mga multis ni Batas. So at some point naririnig ko rin si Batas kay Razick, 'di ba? Invictus, pero slight lang. May pag ano lang, si Cygnus talaga ang shoutout kay Cygnus, no? Si Cygnus talaga ang mala Invictus eh. 'Di ba? So, ang malapit lang sa delivery ni Razick is para sa akin si Batas, no? Ganun yung kung paano magsulat si Razick, yung delivery, yung multis, 'di ba? Yung mga extended rhyme schemes, 'di ba? So, 'yun. Feel ano ko lang naman sa pandinig ko lang naman. Kung para sa inyo hindi, okay, 'di ba? So, 'yun.
Tangina, bigote ko raw, parang blackheads. Yan na yung makatang tula mo. Gago, pag tinanggal ko blackheads ko, lalabas mukha mo. Umatras ka kay Art Subarashi nung pandemic. Dahil daw sa COVID, yung lola niya namatay nun. Ginamit mo pa na rason, yung lola mo, eh 2009 papatay yon.
<laughs>
Ina mo, nasaan ka nung pandemic? Ako nasa mga patagong event. Lumalaban pa rin. Passion ko nag-aapoy, lumalabag sa protocol, may lumalaban na sick.
Okay.
Hempphil, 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 hemp, marijuana. Nilagay mo pa talaga sa pangalan niyaan. Hempphil, Hempphil, sasabo ka naman. Pero mababa lang tong amats ng hemp na to, kayang-kaya kong ubusin. Kayang-kaya kong ubusin. Gagawin ito, magcho-choke, magra-rhyme. Teacher at rakista angle huhugutin. Ngayon, dinadissect ko na yung plano nitong hemp kung tutuusin. Ganon talaga siguro, hinihimay muna yung hemp bago sunugin.
Tangina,
Pero, hindi ko alam kung ano yung hemp, no? So, I don't have any idea on what's Razick's ano, pinupunto niya. So, hindi ko alam kung ano yung hemp, no? So, I don't know. <laughs>
yung plano nitong hemp kung tutuusin. Ganon talaga siguro, hinihimay muna yung hemp bago sunugin. Tangina, yung bars mo, ang wak ng bars mo, hemp, pati sa SOCMED, napakarami mong haters. Hindi sayang pagputol sa mga puno, sa mga sulat kung nagbunga, that's how I save Earth. Hindi ka pa full grown. Hindi ka pa ready sa game, sir. Masyado pang early buds. Kaya kung itong hemp lang na to ang lalapat sa papel, masasayang lang yung papers. Di ba idol mo si Mot? Minimo idol mo si Mot. Paano kung yung style tol ng yung idol laruin ko holo gamit? Isa pa, isa pa. Paano kung yung style tol ng yung idol laruin ko holo gamit? Baklang pumatol, wag kang humabol, di ka bogos, sogo bakid? Di naglolo, ulol ganid, irap mo to, sotompari. Imbis rifle, bit-bit Bible, misa mo to, o tomasim. Ang ina mo, ang hirap iparo din nun. 2 days ko inisip yon. Ang ina. Pero malamang sa malamang, na-research niya na isa akong rockista, gitarista, vokalista, producer, alam ko. As if naman, kapintasan yun at i-turn mo into gimmick. Multi-instrumentalist na nilalait ng di makabuo ng bars at sining, bawat sigaw may hidden meaning, bawat tipa may ibig sabihin. Di mo mabibit vocals ko at lyrics. Bagsakan ko ang basis kaya mag-lead ng aking rhythm. Paano? Malakas lang to kapag mahina yung kaharap.
Okay.
Papalag ka ba kapag gantong kalidad na yung lalapag? Eh, tatapat ka sa akin eh, fans mo nga iyong mama at papa lang. Sana lang, dinig mo yung mga kwento nila kung paano kanila ipagmayabang. Sabi ng mama niyan, mahal na mahal at proud na proud ko yung anak ko kahit tanga-tanga yan. Ikaw ang dahilan kung bakit mahalaga magpalaglag.
<laughs>
Yung nanay mo kahit babae, ang sarap, bayagan.
Kupal.
Sabayan pa ng bunso mong kamukha mong ang sarap, tadyakan. Yung utol mong babae, ang sarap, panaman. Ayain sa kama ng banatan. Sa hiwa niya edits ko yung palaman. Hawak kang magkabila ng balakang. Pagkatapos kong bayuhin, bigla kong hahatawin ng pantaga. Stretching ko pa lang pero malala. Ikaw stretching mo, magbatak. At kapag talo sa bakarat, magpapakarat yung tito mong tibo na nakamiyo magvi-video, hawak ang cellphone niya na naglalag.
Babasag-basagin yung mukha nitong unemployed kasi nga tamad. Tapos gusto mo mataas value mo kahit isa kang tambay cup?
Bars.
Sayang lang, dikit-dikit mo na tugmaan kong nilalaman, pangbadang asa kang. Tugmaan ang susi sa panalo kung wala namang bara dyan sa banat niyan. Rhyming na nga lang yung skills mo tapos sa tugmaan sa akin di ka pa lalamang. Para kang bingot na Baron Geisler.
Time. <laughs>
Tangina,
Pakinggan natin.
Okay, so hindi ko lang naintindihan yung ano, yung linya or reference ni Razick na hemp. Hindi ko alam 'yun. So, pero yun lang. Yun lang naman yung hindi ko naintindihan. Pero yun, nakita niya naman kung ano yung na-provide ni Razick sa atin, kung ano yung napakinggan natin, kung ano yung napanood natin, no. Yan, rhymings, multis, 'di ba? So wala eh, no? Hindi lang natin may mga punto rin, no? Sayang lang kasi hindi lang natin nakitang tapatan yon ng maayos na performance ni Hempphil kasi ngayon nga nagkaroon ng problema. Pero sana sa mga susunod na battles ni Razick is ganito pa. Actually, hindi pa nga masyadong prepared si Razick dito. Nakita niyo no, may ano, may mga stutter, may mga slip ups pa. And feeling ko nga feeling ko may mga ano pa nga eh, may mga freestyle pa si Razick eh. Feeling ko may mga sinisingit pa siyang mga ideya sa isip niya na ngayon lang pumasok. So feeling ko ganon kasi hindi niya ma-spit ng tuloy-tuloy yung ano niya, sulat niya. So feeling ko may mga sinisingit siya na mga freestyle. So sa tingin ko lang naman. And then ayun. Consistent pa rin naman yung tugmaan, yung delivery. So props sa kanya ano talaga yon, no? Sa susunod na battles ni Razick, makikita natin yung ano, kung magiging effective ba yung ganon sa magiging kalaban niya. Kasi dito, ala eh, sayang, sayang. Magandang tapatan sana to kasi napanood ko yung laban ni Hempphil laban kay ano eh, laban kay Earth J. Tangina, ang ganda nung rhymings eh ni Hempphil. Ang ganda nung rhymings nun. So akala ko magiging style clash to kasi syempre yung maayos na pagko-construct ni Hempphil ng mga verses niya laban sa estilo ni Razick na para sa akin ano eh, kontrapelo din eh, 'di ba? So mahirap din i-judge sana 'yon kung sakali sa style clash. So magiging labanan ng preferences or labanan ng kung sino yung mas effective sa crowd, 'di ba? Kaso ngayon syempre naging one-sided yung battle kasi si Razick lang yung nag-spit ng baon niya dito. So, yun. Yun lang, yun lang. So, proceed tayo sa round 3.
tangina, nag-cover daw ako ng Blue's Clues.
Galing mo naman, men. Ikaw nga gumawa ka ng sarili mong rendition ng pen pineapple apple pen. Tapos, buburahin niya daw yung tattoo ko sa pamamagitan ng suntok. Tangina, ang bano mo. Gago, pag sununtok ko yung mukha mo, yung pasa yun na magiging tattoo mo. Hinaan mo pa ako suntukan, kiss na lang tayo.
Ay, gago.
Tangina, kabaklaan pala yun.
<laughs>
Mali, mali tayo, pre.
Tang ina, next ang angle na yun sa kanya. Patay. Binutasan yung sarili.
Kaya rit, sabi ko na dat di ako nag-rebut eh. Angle na yun, puki ng ina. Ang ina, dahil sa'yo to. Kamuntik, ang kulit, kamuntik na ulit akong di sumipot. Nang malaman ko, nakalaban ko ay rapper Malasander Ford slash Baron Geisler na bingot. Tapos artist ka bigla. Talaga, maglabas ka ng pruweba. Mahilig daw siya sa sining. Kaya pala idol mo si Jonela. Uy, nang ina, all 3 rounds nag-choke, boss. Tapos, nakapasok pa, nakabattle pa. Halos kainin ka na ng lupa. Ganyan na ba yung sinasabi mong sining? Sa museyong di naluluma. Tangina kasi, boss, metalhead, hip-hop, astig, di ba? Tapos tinapat mo, Jonela. Hampasin ko to ng tubong may falsetto eh. Tangina nga. Nung 1 minute, akala namin robot ka lang. Kasi patahi-tahimik ka sa gilid. Ngayon, parap-rap ka na. Paalala ko lang, Hempphil. Wala kang PhilHealth.
Gago.
Bulbuling ka na, virgin ka pa rin hayop ka. Virgin ka pa rin hayop ka, wag mo akong bigyan ng masamang titig. Virgin, wala nang ang PhilHealth, wala ka pang pag-ibig. King inan to, school ID na nga lang yung valid ID mo, nag-stop ka pa.
<laughs>
Kami, niloloko mo ba, pre? Hukluban ka ng hayop ka, tas sasabihin mo sa jeepney, bayad nga po isang estudyante. Ba't di na lang tayo magkasundo?
Wala, feeling ko freestyle na lang to ni Razick eh. Feeling ko yung third round niya, hindi na niya in-spit talaga eh, no? Siguro meron yung iba. Di ba? Feeling ko lang.
Bigay ko sa'yo panalo. Bigay mo sa akin ate mo. Pero yaw, wag mo naman akong siraan. Sabi mo si Razick pogi tsaka magaling mag-rap. Tapos para akong si Apoc kasi ako pinakademonyo mag-love.
<laughs>
Kinangina nito. Ulol, ako'y di magpapatalo. Ika'y tila maglalaho. Pag nag-cruise, ika'y mag-ship, ako'y di napapalaot. Ika'y di makakaahon. Tignan kung di ka pa matakot. Russia sa Ukraine, I'll be putting you in danger hanggat di nagpapasakop. Tsaka, Punahin naman natin yung kung gaano siya kapalpak na MC. Unang-una, hindi naghahanda. Isang katangian ng MC na sa FlipTop hindi dapat pinapasampa. Yung iba dito, estudyante, negosyante, empleyado at
Ito, ano to? Sulat to. Feeling ko sulat to. May mga adlibs lang si Razick eh. Dun sa mga, feeling ko dun sa part na may mga stutter siya, nag-slip up siya. Feeling ko ano yun eh. May mga, feeling ko mga adlibs yun or freestyle.
hindi dapat pinapasampa. Yung iba dito, estudyante, negosyante, empleyado at iba pa. Kaya walang valid na dahilan para yung respeto sa kultura hindi mo magawa. Wak at pabaya, walang respeto sa kalaban. Walang respeto sa kalaban, tangina kaya yung mga fans sa'yo, nayayamot. Di nagbayad ng ticket yung mga yan para makita ka ditong magkakakamot.
Ayun, feeling ko freestyle yun.
Pangalawa, hindi ka well-rounded. Sa dami ng elements sa battle rap, tugmaan lang yung kaya mong gawin.
Okay.
Pes, hirap na hirap ipakita, hirap na hirap ipakita ang rima. Utak pigang-piga din na malinaw ang wika at di malinaw ang bigkas ng dila, di ba? Kitang-kita, hirap na hirap ipakita ang rima habang ako pinakita kong mabisa lang kahirap-hirap, di ka pa ba nakadiga kay Enigma na ba't sa liga pa to humantong? Warzone mo na yung tugmaan, eh, playground ko lang yon. At pangatlo, namimisikal. Nung huling battle niya, namumunggo pa tong gago. Wag yung tulak yung palakasin, ang palakasin mo yung dura mo.
Bars.
Yung tulak yung palakasin, palakasin mo yung dura mo. Tangina kasi. Nakalimutan ko rin gago, pero para kang Jesus Christ. Grabe gagamit, grabe dadanasin mong pisikalan pag ako nag-astang Romano. Pag pinako kita sa krus, yung pako
Romano. Ano kay Romano? Ang tawag dito. RIP kay Idol Romano.
nasi mong pisikalan pag ako nag-astang Romano. Pag pinako kita sa krus, yung pako sa mukha mo. Sa wakas, nakatagong galing na labas mo na rin at matalo kami nakaplanong gawin. Para kang gagot, praneng, malalato, aneng. Parang yantok habang ako'y makabagong baril at wala, kasado na rin pagkabang pumaling, tarantado, sanay na ako naman lamon sa game at malabo na rin makaahon kami at wala akong pake, malalaton sakit pagkatapos maded sa kabaong dalin.
Time.
Second side 13,
Yun. So, yun. Dahil may problema si Hempphil nung ano na to, nung battle na to.
Razick all the way.
Hempphil versus Razick, mag-ayos pang beses para sa kanilang pareho. At hindi sa pagdadahilan, no, pero sa isang banda, medyo feeling ko may kasalanan din ako dito.
Ito pala yung tinutukoy ko, no? Ito yung tinutukoy ko, sinabi pala ni Boss Aric dito.
Dahil nga, bago nagsimula yung laban na to, medyo nalilate si Hempphil, tas nagkaroon ng matinding medical emergency. Kung mas naisip ko pa, kung mas alisto ako, sana pinag-break ko muna sila, tumuloy tayo sa ibang battle at sana nakakita tayo ng mas magandang battle pa.
'Di ba? So, yun nga sinasabi ko sa inyo na sinabi ni Boss Aric sana nireschedule niya, so, pwede niyang idulo na lang or something, 'di ba? So, ayun.
Kaya shoutouts pa rin na naipilit pa rin ni Hempphil. Ang boto ng hurado, 5-0 para kay Razick. Mag-iingay tayo para kay Razick. Pero sayang, sana nabigyan ko kayo lahat at nabigyan rin kayo ni Hempphil na mas magandang laban.
Salamat. Sir, thank you po.
Sorry, sorry. Oh, ayos lang.
Shoutout, maraming salamat. Masaya ako na hindi kasi ayoko manalo sa ganung paraan. Pero shoutout sa Top Tier, FRBL, Unsane, Unzip, Koshi Gang, Koshi Ware, Shengan Shomai, Triple Pride, Isael Yamil, Arvin, Leslie, John, Jaisel Joyce, Kent Diaz, Sehi Cinco, Paul Anthony Capinpin. At sana ikat ng editor na to yung nasabi kong kiss na lang kami.
<laughs> Kiss na lang, <laughs> gago, gago kasi. So, ayun, no? Hindi ko na rin patatagalin to. Ayun. Yun lang naman yung mga naging reaction ko, yun lang naman yung naging opinion ko sa mga linya or mga verses or sa handa ni Razick kay Hempphil. So, ayun. Kita-kits tayo sa next na review, mga kumag. Peace out.